Nagbigay ng opinyon si Lolit Solis ukol sa sinabi ni Kim Chiu sa isang episode sa It's Showtime. Sure ako, Salve, na iyong pagbubuking ni Kim Chiu sa alam niyang relasyon nila Gerald Anderson at Julia Barretto. Alam naman ng marami. Ewan ko kung ano ang dahilan para itago pa nila sa iba kung nagmamahalan sila. Samantalang wala naman silang sabit pareho. Pinakamahirap sa lahat yung tagong relasyon lalo pa at mahal niyo ang isa't isa. So what kung naging controversial noong una? Tutal naman tapos na ang lahat. Siguro naman kung may nasaktan naka-move on na rin. Wala nang dapat itago. Iyon namang feelings nila ang importante. Kung sila talaga ang nagmamahalan, why not? Mas lalo pang tanggap ng publiko na aminin nila at open sila sa relasyon. Iyong pagmamahal dapat ipinagmamalaki, hindi ikinahihiya. Love conquers all. Sabi ni Lolit sa kanyang opinyon sa post niya sa Instagram.
Like, share, subscribe.